Ito na guys yung pangalawang dive namin. Oy, kala ko muse. Butiti, ang laki. Sa ibang lugar, kinakain ito. May inaalis lang sa katawan nito. Lason raw yon, parang ugat. Kahit anong mangyari, hindi ako kakain nito. Kahit ako naghihirap. Maamo. Kahit sinusungkit ko na, hindi pa naalis. Lakad na, hindi kita kukunin. Lason ka. Langoy pala. May napansin akong isda dito sa ilalim ng bato. Sibungin or sono. Ganda ng pwesto. Maganda ang buwinamano natin. First class agad na isda. Ayun, gitik. First class na isda pero mura dito. Sa ibang lugar, mahal. Pagbuhay naman, one K ang kilo dito. Hoy, malaking bayang ito. At maamo rin. Maamo ngayon ang isda. Dapat magitik ko ito. Malakas ito kapag hindi magigitik. Sa ulo ko patatamaan. Ayun, gitik. Inabot ang utak. Hindi nakagalaw. Sa mga nagtatanong kung ano raw ang gitik, ang gitik po ganito. Napuruhan, hindi nakagalaw. Sa English, headshot. May isda dito sa ilalim ng malaking bato. Dalagang bukid or bilaso kung tawagin dito. Nakatalikod pa. Ayun, sa pole. Ay, nakatanggal na. Ando na, sumuot na sa malalim na butas. Sayang. Di bali, hanap ulit tayo. May isda ulit dito sa ilalim ng bato. Kanuping. Yari ka sa akin. Ganda ng tago mo dyan, ha? Ayun, gitik. Sa kanuping, masarap kahit anong luto. Lalo na kung sigang. Wala tayong nakikitang kulambutan. Oy, kanuping pa. Ganda rin ng tago.
Yari ka sa akin. Ayun, gitik. Hindi nadadala dito sa labas. Nakaipit sa bato. Yun, sumama rin. Ganito sana ang mga tama. Ulo, diretso utak. Ops, talagbago. Maganda at maamo ngayon ang isda. Ganito siguro kapag galing sa bagyo. Ayun, sa pool. Ganito na ang pinakamalaking talagbago. Hindi na ito nalaki. Ikasa ko uli at may nakita pa akong isa. Dito sa parteng baba. Mag-asawa siguro ito. Nakasingit sa pinakailalim. Mahirap itong patamaan. Sungkitin ko muna para lumabas. Andun, nakatalikod. Ayan, lumabas na. Ayun, sa pool. Pareho lang ang laki. Masarap na luto dito, paksiw. O kaya prito. Kulambutan, nasaan ka na? Kahit isa lang. Ito, manitis. Ganda ng tago sa ilalim ng corals. Ayun, sa pool. Hamal na manok na naman na ito. Masimula na naman ang papansin. Andun, mayroon pa. Ito, dalagang bukid. Maamo rin. Oy! Mailap pala yun. Narinig. Butat bumagal ng langoy. Ayun, sa pool. Ayos at magaganda ang isda dito sa pangalawang dive. Sigurado makakadagdag sa pandurudugtong. Dandahan lang tayo ng langoy para walang malipasan. Oy, lapo-lapo. Sibungin or suno kung tawagin dito.
Yari ka sa akin. Ayun, sapol. Kung mahuhuli lang ito ng buhay, mapamahal sana. Ano kaya kung bugtian ko? Pag nabungaw, sabay silo. Nagtesting kami magsilo, reject, mura ang bili. Oy, balatan! Wow, malaki! Sigurado na ito. three fifty. Ito ang balatan na kung tawagin dito, tipong. Thank you Lord at nakachambang balatan. Kwartang linaw na ito. At ito, punong. Maamo rin. Ayun, sapol. Punong or tunong kung tawagin dito. Oy, balatan pa! At malaki rin. Kahit hindi na estimatein, kitang-kita naman. three fifty again. Ayos. At nakadalawang sunod tayong balatan. Thank you ulit, Lord. Dagdag pandurudugtong na rin ito. Sana meron pa. Oops! Solid! Halos lahat ng isda maamo. Ayon, gitik. Dumaan lang ang bagyo, bumait ang isda. Oops, kanuping. Mabait rin. Oy, nagulat pa sa bunganga ko. Ando na. Buti at huminto. Ang ingay ko ay, nagulat tuloy. Huwag kang magugulat at ganito talagang bunganga ko. Ayun, gitik. Sunod-sunod na ang magagandang klaseng isda. Sana tuloy-tuloy lang. At ito, danggit. Lumalangoy. Mabait rin. Ayun, sapol. Sa mga nagsasabi, maliliit raw ang pinapana ko. Saan ka nakakita ng malaking danggit? Ganito na ang tamang sukat ng danggit. Ops, kanuping pa. At mabait rin.
Ayun, sa pole. Sa nagsasabi na maliliit raw pinapana ko, sa sinihan mo panoodin ang video ko para malaki ang tingin mo. Pag isda sa mababaw, hindi na nalaki. Doon sa parting malalim, naralaki. Hoy, balatan pa. Mas malaki ito doon sa dalawa nating nakuha. Sigurado na ito. Again, three fifty. Baka mag four hundred pa ito. Pag yung pinakamalaki na, four hundred na ang bilihan. Sana nga mag four hundred ito. Thank you ulit, Lord. At may pandagdag ulit sa pandurudugtong. Oy, kakaibang isda ito. Yung kasama ko nakakita. Ito ang isda na kung tawagin dito, lawihan. Mahal ito. Ang bilihan dito, two hundred ang kilo. Ang tingin ko nga dito, parang parol. <laughs> Ang daming mga nakapalaylay. Ito siguro ang parol sa dagat. Magandang tingnan. Magandang pasabit sa pinto ng bahay. Ganito ang nalalambat namin kapag amihan. Ayun, sa pole. Sana sunod na makita ko Christmas light o kaya Christmas tree para kumplito na. Kanuping uli. Nakasilong sa corals. Sana wag magulat sa bunganga ko. Yari ka sa akin. Ayun, sa pole. Sana yung dalawa kong kasama, magandang klaseng isda rin na mapana. Hanap ulit tayo at baka may kasamahan pa itong kanuping. Ito, may kanuping pa. Sinipit ng alimasag. Gusto sigurong kainin. Ayun, sa pole. Nakikipag-agawan itong alimasag. Hindi mo makukuha yan. Nakatuhog na yan sa pana ko. Sana may kasamahan pa ang kanuping. Ops, talagbago. Ganda ng sandal sa bato. Sobrang bait nito. Hindi gumagalaw. Ayun, sa pole. Maganda ang dating spot nating ito. Bumait ang mga isda. At ito, manitis. Sobrang bait rin. Siguraduhin ko ito ng patama.
Ayun, gitik. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Ayos pa man ang pangalawang dive. Marami pang nadagdag na isda at magagandang klase. Maganda at halos lahat ng isda mga maamo. Hanggang dito na lang muna ang pangalawa nating dive. At mapangatlong dive pa kami. Sasamantalahin namin at meron na naman raw parating na bagyo.